Tapos na sila kumain. Thank you nga pala sa ano, sa mga tropa natin na palagi ako na uh, sinusuportahan, lalo na pa kami training. Sila yung ano, sa nakibigay sa akin ng feedback regarding sa weather condition. Yung iba, nagsisend pa nga ng video para makita ko yung ano, yung uh, dadaanan ng ibon, kung maganda panahon o hindi. Maraming salamat sa inyo. Yung nag-feedback sa akin ng ano, mga weather update. Kaya maganda palaging ano, ang bitaw ng uh, P H C, ang training. Palagi maganda uwian ng ibon. Ito mga pang-south ko to. Medyo bihis na sila, bihis na. Medyo may tsura na to. Dami nito, meron pa sa kabila. Pa yung mga iba, oh. Yan. Mga P H C naman to. Yung sa kabila, N H P C, tsaka uh, B B C M. Dami nila rito. Ito, pulang-pula to, oh. Isa, lugar. Ayan. Dalawa pula ko rito. Kaya medyo bihis na rin to. Ayan. Salamat talaga sa ano, mga naka-update sa akin ng ano, ng weather-weather nila sa ano, sa lugar nila. Pag may training ang P H A, uh, sila inaasahan ko na tulungan ako para malaman ko kung maganda yung dadaanan ng ibon, saka binitaw. Uh, ako'y nakapasalamat sa kanila. Away-away na sila, oh.
Tapos meron pa dito sa kabila. May isa pa yan. Dito naman. Naman tayo. Dami kong pang south. Puro naka MacArthur ban to. Yan. Dito naman sila nagpapahinga. Yan. Mga pang south ko. Nasa seventy yata ito lahat eh. Mm, south. Daming ibon. Ito bata pa oh. Yan. Mga late breeding to. Late breed. Kaya mga bata pa. Yan naman dito, pang out naman. Breeder na. Ito naman pang ano, mga pangbenta. Ito makasawa na oh. Yan ang pares. Ganda nitong ano, ganda makasawa na to. Perfect yan. Yan. Ito isang kak. Isang kak, walang asawa yan. Yung iba, bata pa. Yan. Good luck sa karera natin. Dami, daming ibon. Oh. Ito, Tiger Grizzle, oh. Puro pang soft, puro pang soft.